Ayan, sino itong aktor na noong kabataan niya ay gumamit ng ipinagbabawal na gamot dahil sa impluwensya ng kanyang mga non-showbiz friends?
Wow.
Nagdesisyon daw ang mga nagsesesyon daw ang mga ito sa bahay ng isa nilang tropa. Pero nung nagsawa ng aktor ay, nung nag-asawa na ang aktor, ay iniwan naman na niya ang bisyo at umamin ito sa kanyang asawa na minsan sa kanyang buhay ay nalulong siya at napariwara.
Nag-asawa.
Wow.
Oh, sino
Oh, at
Itong
yang
least.
aktor na ito, ang itong na actor na ito ay maraming kaibigang mga kamag-anak na artista.
clue? Clue.
May mga kamag-anak na mga artista.
Okey.
Siyempre, nung kabataan, mapusok eh. Parang gusto mong itry kahit bawal.
Mm.
Curiosity.
Curiosity sake.
Mm.
Sabi kasi ng mga kabarkada niya ng show, itry mo to pare, ah, heaven! Siyempre, ganun mga dialogue-dialogue, no? Pero ganun, sinubukan niya.
Wow.
Pero yun nga, sabi nga ang lahat ng tao, nagbabago naman, di ba? Nung nag-asawa na siya, nilayon niya na yung mga barkada niya na nag-impluwensya sa kanya para gumamit ng drug. Pero ang maganda nun, kinuwento niya sa napangasawa niya na actress din. Alam mo, love, dati nag-anits-nits ako, nagbisyo ako. Pero ngayon, iniwanan ko na yun dahil alam ko, hindi naman yung maganda sa katawan. Lalo na nung naging asawa kita. Sabi
At least
Wow!
niya,
nagbago siya.
Oh.
nagbago. Lahat naman nagbabago eh, di ba?
Yun ang importante, yung
Wow.
Oo, correct.
nagbago, oo.
Yes. Oo.
Yan po.
Yes, mare.
<laughs> Natawa ko sa inyong dalawa
Yes, Dred.
Yes, so hula-hula na sila.
eh.